How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart.
Wish ko lang talaga ma-approve na tong House Bill five oh two na pag naka five years na separated ang mag-asawa ay pwede ng legal ground for annulment ayon sa Section forty-five ng Family Code na ito ay bill na inendorse ni Senator Barbers. Sana mag, uh, ma-approve na to sa Senate at sa President para naman lumigaya yung mga taong iniwanan na ayaw namang magkasala, gusto lang sumaya. Wala nang adultery, wala nang chismis kasi Freedom Day na.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay.
Sana President, sana Senate, um, asikasuhin na tong bill na to, House Bill five oh two.
Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y
Thank you po!